Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay nilabas ni ESPN Lakers reporter Dave McMenamin ang balita na sinabi umano ni Rich Paul na may apat ng team na tumawag na at nag-inquire o nagtanong sa possible LeBron James trade. Hindi nila pinangalanan kung sino ba ang mga ito. Subalit nilinaw nga ni Rich Paul, ang agent mismo ni LeBron, na hindi sila humingi ng trade. Subalit may mga team umano na tumawag na at nagpakita ng interes sa possible LeBron James trade. At ayon kay Scoop B. Robinson ay ito nga daw ang Dallas Mavericks, Golden State Warriors, Cleveland Cavaliers at ang Los Angeles Clippers. Si Scoop B. Robinson ay hindi tulad ni Shams ng ESPN na 100% reliable source. Hindi nga siya yung lahat talaga tama ang binabalita. Subalit may mga oras din nga na tumatama talaga siya. Kaya naman kailangan pa din ito na i-recognize, lalo na't inacknowledge na din nga ito ng mga big networks sa tulad ng ESPN at ng Yahoo Sports. Tandaan na si LeBron ay may no trade clause sa kanyang kontrata. Ibig sabihin, kahit na gaano pa nga kaganda ang offer ng ibang teams, kung si LeBron ay hindi pa humihingi ng trade tulad ng sinabi ng kanyang agent Rich Paul, ay walang trade na magaganap. Na kay LeBron nga ang final decision unless magkaroon nga ng persahan na pangyayari kung saan ibabangko siya ng Lakers hanggang sa humingi ito ng trade. Isang bagay na napakalabo naman na mangyari. Sa apat na team na to ay Mavs nga ang noon pa man ay napapabalita na dahil sa koneksyon niya kay Nico Harrison na head noon ng Nike na siyang tatak ng mga sapatos ni LeBron James. Koneksyon niya kay Kyrie Irving at Anthony Davis. Si Klay Thompson ay reported na tinawagan ni LeBron noon na lumipat sa Lakers bago nito pinili ang Dallas Mavericks sa free agency. At sa mga coaches ng Mavs, partikular na ang head coach na si Jason Kidd. Sa Warriors naman ay andun nga ang mutual respect niya kay Stephen Curry at closeness nila ni Draymond Green. Subalit trade nga ang mangyayari, mga kaibigan, kung sakali. So most likely mawawala si Jimmy Butler sa Warriors sa kahit na anong deal just to match the salaries. Sa Cavs naman ay alam naman ng lahat na ito nga ang kanyang hometown. Dito siya lumaki. Ito ang kanyang unang team and what a way to finish a career kung saan ka nagsimula. Year 23 for number 23 sa Cavs nga kung sakali. Habang ang Clippers naman ang dark horse sa apat na ito dahil literal nga na hindi kailangan ni LeBron na lumipat ng tirahan. Malapit pa din siya sa kanyang pamilya at higit sa lahat ay si Steve Ballmer nga ang owner ng team na ito. Ang owner na enough ang pera para bilhin ang lahat ng NBA teams. Kaya naman barya lang nga sa kanya ang luxury tax kung sakali. Ganun pa man ay kung sakaling lumipat nga ng team si LeBron ay trade ang magaganap at hindi to free agency na idadagdag mo lang si LeBron sa iyong team. Kailangan din nga na magbawas ng team ng kukuha kay LeBron unless buyout nga mangyari. Isang bagay na hindi expected dahil mangyayari lang nga ang buyout kung ayaw talaga ni LeBron na maglaro na para sa Lakers at walang interesadong team sa trade, which is not the case ngayon ayon kay Rich Paul at least. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?